Ano ba nangyari sa'yo, sir? Ano nangyari sa'yo, sir?
Sumakit yung balakang ko na lang na ano eh. Kasi nag-gym ako. Oo.
Okay, Degenerative osseous change.
Bigla na lang.
Ibig sabihin nito, alam niyo ibig sabihin ng degenerative? Yung mga joint, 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 joint natin, lahat ng mga joint natin, tinatamaan ng degenerative change yan. Mas nagiging aggressive siya kung talagang wala sa timing yung joint. Kasi minsan, malalaman mo wala sa timing yung joint natin. Kunyari, minsan naglalakad tayo. Pero kung may naipit sa singit natin, hindi mo mawari.
Oh, yun, yun, ganon. Oo.
Ibig sabihin yan, umusog ng konti yan. Nai-stress ngayon yung mga litid natin dyan, mga iba pang muscle. Kung mapapansin, parang may mali sa singit ko, parang gusto kong palagutukin. Ganon yung ibig sabihin, wala sa, hindi dislocate ha, wala lang sa timing. Pero pag may ganyan kayo at hindi nyo mapa-address, katagalan kasi yan, syempre naglalakad tayo, naglalakad tayo. Doon mas magiging aggressive yung degenerative change kasi napupudpud siya. Tapos, ngayon, pagka nawala ng sustansya yung sa lumbar naman, kunyari, no, syempre, may movement tayo na may ano, di ba? Lahat yan, nagagalaw natin, pa-squeeze, payuko, paano. Pag wala sa timing yan, ito parang iidad siya. Yun ang ibig sabihin degenerative change. Ninipis to, para magkakaroon ng ribaba yan.
Yun yung Yun nga MRI.
Yun ang nakalagay rito sa mo. Impression, degenerative osseous change. Yun yun. Ngayon, siyempre, pag merong ganun, aaray-aray ka. Lalo pag nakapagbuhat ka na mabigat.
Oo, yun.
Sigurado. Minsan magtatayo ka niyan. Parang ang bigat ng gusto mong pabuhat sa lifter para makaangat ka.
Ito masakit, hindi ako makaano.
Ito yung MRI ni sir. Doon kayo lumapit sa expert. <laughs> Huwag sa akin. L1, L2, posterior disc bulge. So, ano yung posterior disc bulge? Ang posterior means sa likod. Anterior sa harap. Disc bulge, ano yung disc bulge? Yun yung pinaka-warning. Yun yung ganito. Ito. Eh, dito pala. May sample ng disc bulge. Ayan. Disc bulge, bulging disc or disc bulge. Ganyan. Yan ang posterior sa likod. Ang anterior dito. Pero disc bulge, maliit pa lang yun. Simula pa lang, kumbaga warning pa lang. Mas malala itong kasunod. Meron kasi ito, tawag niya herniation or herniated. Yung pasagilid naman, hindi kasi makikita yun yung paggilid yun, yung tinatawag na desiccation.
Ito naman sa L3, L4 mo, ito mas matindi sir, yung diffuse. Ano ibig sabihin ng pagkakaintindi natin sa diffuse? Diffuse, this bulge. Oh, etong post, ha?
Wala.
Mas pirat siya. Mas po niyan is malulumpo kayo.
Parang Yun nga yung sinabi nung ano.
Kasi mamamanhid yung balakang nyo, mamamanhid yung paa nyo. So, anong ipakiramdam ng namamanhid yung paa?
Ulit.
Alam mo yung nangunguryente?
Yung parang, oo, parang walang power minsan ta's na yung nararamdaman ko na nga yun
Ako, hindi, para. Yun ang worst case scenario natin. Kasi po, multi-level kayo. Diffuse. Oh. Ngayon, pag tinreatment natin yan, mababawasan talaga siya ng ano, 70% to 80%. Yung sinasabi kong kirot-kirot kasi nga, punit na po ito eh. Maaari. Siyempre, pag may sugat ka sa ano, talaga may mararamdaman ka, hindi talaga siya totally mapiperfect.
Mm.
Pero yan, naghihilom din yun kaso nagta-tightening. Sa tulong din yun ng mga, di ba, may binibigay na mga,
Pain reliever.
yung mga nerve na, anong tawag to? Cut mo nga muna, par. Ramdaman natin. Sir, ang pinaka-maintenance nyo na lang dyan, total maganda na katawan nyo para ma-maintain yan. Hindi nyo na kailangan ng mga dumbbells. Eh, ganito lang sa kama, oh. Para ma-maintain yung ganda ng katawan nyo.
Ano niya po kasi boss, sa trabaho kailangan.
Tayo. Naglilip ka ng mga ano.
Naku, ang bibigat ng binubuhat niyan, eh.
Nagba-bouncer po kasi yan.
Eh, kita mo yung nakuha niya.
Oo, yun nga.
Diffuse. Oh. Higang patagilid. Ubarin mo muna yung shoes mo, sir.
Nagpapasiklaban sila nung kapwa niya bouncer na malaki rin, eh. <laughs>
Oh.
Pabigatan sila ng buhat, eh.
O, ni sir, si Butterbean. Si Butterbean. Nandito si Butterbean. Usog ko konti. Yan. Pero sir, magko-control. Pagka bubuhat ka, huwag yung mga padaskul-daskul na gano'n. Basta buhat na lang patagilid.
Yung oo.
Tandaan nyo yan. Kailangan proportion na. Tapatan nyo. Tulong mo tong malakas na legs mo. Kasi pag imbalance yung buhat mo, yari yung disdesiccation, yun na yun
Yan na. Sabi ko na sa inyo eh.
Minsan nararamdaman ko yun, biglang
eh. Binanggit na kanina dyan.
Hmm.
pumipikit, eh.
Pumutok yun, oh, either pakanan or pakaliwa. So pag
Kasi sir yung kanan ko naidi-de-kwatro ko, pero yung kaliwa hindi.
yung kaliwa hindi. O di sa kaliwa, pirat yan. Yari ka dyan. Yawa mo lang yan. Relax lang.
Relax ka lang.
Sir, ito pag may natira, balik ka lang next week.
Opo, opo.
Pero kung bearable na, kayang-kaya mo na, huwag ka nang bumalik.
Oo.
Tuturuan na lang kita ng exercise mo, ha? Higa kang patagilid. Huwag nyo nang antayin na magkaroon ng compression fracture kasi sa pagbubuhat nyo, pirat na talaga eh. Pag rumupok na kasi yung ano, mga vertebral body o yung mga buto-buto, yung spinal na spine natin, kung ano yan, nagkakaroon ng compression fracture. Isa pa, dito naman sa ilalim.
Relax lang. Okay, dapa. Ay, hindi, tihaya ka. Ayun yung, alin yung hindi mo madi 4?
Ito yung kaliwa.
Sige, tihaya ka. Ayan, oh. Ang layo, oh. Iiyan mo lang, diretso mo na yan. Diretso ka lang, ha? Oh. Para walang, ano, pantayin kita.
Ang dulong pa.
Tingnan mo kung anong mahaba. Ayan, ha, pagdidikitin ko lang, ha. Oh.
Yung kaliwa.
Oh. Hindi ko rin pwedeng itaas yan. Mararamdaman ni sir yan. Hindi ko rin pwedeng itaas to. Ganyan lang, oh. Tulak ko lang, oh.
Ah, yan na.
Halos isang inch, eh, oh.
Ayun, 1 inch.
Pantayin natin. Ganito lang yan, oh. Sabay ko yan, pareha silang hahatakin, pero tignan mo yung magiging difference. Last. Oh, parehas kong didikitin, oh. Oh, di ba? 1 inch yan kanina, oh, ngayon. Point. Pantay na. Oh, dapa. Di ba? May sikreto dyan, eh. Haltak-haltak lang yan. Pero huwag niyong hahatakin, huwag niyong gagayahin yan, ha. May teknik kami dyan. May tansya yan. Hindi ko porkit sinabing hatak-hatakin, ginawa nyo rin. Huwag na huwag niyong lalo sa mga bata. At medyo may edad na kasi marupok na yung mga yan. Baka paghatak nyo, dumiretso. Bumitaw. Sa mga bata naman, kasi hiwa-hiwalay pa yung buto niya. Pag nakita niya sa x-ray, maluwag pa yung malalambot pa yung mga joint niya. Kaya mag-iingat kayo mga sumusunod sa akin, ha. Baka basta-basta na lang kayo maghatak-hatak kasi may pilay. Aralan nyo muna yung timing at yung tamang lakas. Relax na. Mamaya yung D4, tingnan mo. Obserbahan mo yun. Huwag labanan. Okay, lambutan mo na, laglag mo. Yan.
Diyan kasi mauuwi yung mga Ihaya ka. Hindi naman na kasi bumabalik sa dating height yan, ganito. Dating ganitong height. Pag nasira na yan, tightening na yan. Gagaling siya pero mas manipis. So mas ano ka na, mas prone ka na sa ano, pag nagbuhat kayo ulit ng mabigat.
Manipis na.
Nagulat kayo, 9 years, magaling na ako eh. Nagbuhat ako ngayon ng simple lang oh. Pero ang bilis kong napuruhan. Ganun talaga. Kasi putok na siya noon eh. Kaya yung iba nagtataka, okay na ako nung 3 months eh. Pero may binuhat na ako, basong ano nga lang eh, timba nga lang, nakapatagilid ako, tumunog. O di ibig sabihin, may ano na siya dati kasi warning na eh.
May history na na ano.
May history na eh.
Di ba yung matanda nga kanina, thermos lang daw kinuha niya.
Oh! Oh.
Thermos lang daw, pumutok din.
Inhale. Exhale. Basta patagilid ka.
Patagilid nga.
Katulad niyan, nalaman nyo may desiccation ka. Minsan kasi nilalagay ron to the left or to the right. Desiccation to the left, to the left. Ay, kailangan mo nang nasa left eh, di persay mo pa sa left. Yung iba nga nagbuhos na nung ano, ihi eh.
Oo.
May tumunog, kaya na.
Okay. Nakikita ko, ganun na.
Pag uubo-ubo na, hindi mo na alam kung paano mo itatama sa bangko yung ano mo. Kasi, pakiramdam eh, yung alam mo yung gumaganon yung ugat oh.
Pipintig.
Pintig-pintig, sakit. Kaliwa yan, sabi mo hindi mo nadi-4 yan. O ba't naka-D4 ka ngayon?
Pero pag ginanito to, ayan, oo nga no.
Sige. <laughs> Ay, oo nga no.
Nakusa ko pa eh, nung nakaraan, ginagano ko pa to eh. Ayun oh.
Oo, ngayon kaya mo na. Mahigpit lang pati ang pantalon mo ngayon. Pero kung di mahigpit yan.
Oo, mahigpit lang pala.
Oh. Oo nga no.
Oo nga, no, gulat ka ngayon, no. <laughs> Upo ka. Hindi ko to na D4 eh. Pag D4 niya, ah, oo nga no, D4 ko lang, no. Kasi nahata ko na, sir eh. Alam mo, sir, merong hindi kaya yung gamot. Merong kaya yung gamot.
Oo.
So, kailangan natin pag-combine gamot tsaka ano, para lahat makatulong para sa inyong ano rin, kalusugan. Ayan.
Ay,
Puyat pa.
Puyat pa.
puyat pa.
Kagabi, talo ng 22. Ang maintenance mo, sir. Kahit gaano kalaki kakatawa mo, pero ito makakapagligtas sa ito. Kahit anong buhat mo.
Yo, doon na lang ako.
Lakas mo konti. Yan, kabila.
Kaya kaya.
Yan lang, tag-isa lang. Upo ka. Tapos biglang tayo. May sumasabit? Wala.
Wala na.
Wala na. At pati ano mo, okay na. Yun lang sabi ko sa inyo, pag meron, bumalik kayo. Pero kung wala na, eh ano pang gagawin nyo rito? Pero sabi ko sa inyo, hindi basta-basta yan ano ha. Sira yung ano nyo. Pag nakabuhat kayo ng mali. Alam nyo na eh, pabasa nyo na lang ulit. Kasi ayoko na magbasa niyan. Inano ko lang. <laughs> Tingnan ko lang.
Sa akin pa.
Okay.